Oh, sino may gusto nito? Ay, sino may gusto? <laughs> Oh, yan. Okay pa rin po yan. 'Di ba? Ang gaganda ng mga ano ng ukay. Huwag niyo minamaliit yung damit ng ukay. Tingnan mo naman, oh. Oh. 'Di ba? Ang ganda ng ano niya. Tingnan mo naman eh, 250, tapos 250, 500 lang pa din ang nagastos mo. Wala pa rin libo. O 120 yung hikaw. Wala pa rin libo. Tapos, pwede mo pa siyang iganyan. Oh. Ayan. Diba? Oh, tapos, sponsored by, nakalimutan ko kay Sir, ano, Frozen. Pasensya na, nakalimutan ko yung asawa mo, ano pangalan, nakalimutan ko na. Salamat po nito sa sponsor niyo. Thank you, thank you. O, di ba? Pwede siya i-ganyan, oh. Sosyalan, kunwari. Di ba? Ang ganda niya. Diba? Sosyalin. Ang ganda-ganda ng ano na to eh. Tapos nakaganon ka, o, di ba? Oh. Oh, hindi halata. Hindi halatang ano, mukha siyang yayamanin. <laughs>